Estilo ng pangangampanya ay laging refleksyon ng umiiral na kultura ng isang panahon. Halimbawa, bago 1950s, hindi pa masyadong uso yung mga kandidatong umiikot-ikot sa buong bansa at kakamay-kamay at kakaway sa mga tao. Ngayon, bawal na yan. COVID. Sa katunayan, may isang henerasyon na tila waklas ang tingin sa panunuyo sa botante. Kahit si Sergio Osmeña ay hindi nga raw masyadong nangampanya noong 1946 elections versus Manuel Roxas. Dahil tiwala naman siya na alam naman daw ng mga Pilipino ang kanyang nagawa para sa Pilipinas. Kaya ang resulta, ayun, natalo siya kay Roxas. Pero nagbago ang mukha ng pangangampanya noong 1953, nung tumakbong no'y Defense Secretary Ramon Magsaysay sa pagkapangulo. Ang sabi, kay Magsaysay raw talaga unang nagkaroon ng kaganapan ang kampanyang mas personal ang approach. Pagkamay sa mga tao, may pamatay na slogan, at imahen na makamasa. Kung dati mga kandidato ay naka-Amerikana at di maabot, si Magsaysay daw nakasimpleng polo lang, ang kabaliktaran ng kalaban niyang si Elpidio Quirino. Pero ang pamatay sa lahat, ang immortal at makamandag na jingle niyang Mambo Magsaysay.
Mambo, mambo, Magsaysay, mambo, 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 Magsaysay.
Minsan, ang isang political ad ay pwede ring confrontational sa katunggali, gaya nitong kay Macapagal na binabanatan ng incumbent na si Carlos Garcia na sa hindi naparusahang mga kriminal. Pero mga paps ha, hindi si Marcos Jr. ang unang gumamit ng kapangyarihan ng showbiz para mag-launch ng kampanya. Style na yan ni Daddy noon pa man para sa 1965 elections. Ipinilabas ang pelikulang Iginuhit ng Tadhana, starring Luis Gonzales as Marcos at Gloria Diaz as Madam Imelda. At may cameo pa si The Junior. Ayan o. Dito, sabi niya, paglaki raw niya ay gusto niyang maging politiko. Aba, mukhang nagkatotoo. Pero ngayon mga paps, imbis sa pelikula, ang kampanya pabalik sa Malacanang ay dinaan ng mga Marcos sa social media at mukhang epektibo ang estratehiya dahil hindi niya na kailangang sumali sa anumang debate at at least hindi na siya kailangang sumayaw na parang isang determinadong abogado.
Kailangan natin siya sa Senado. Harry Roque ang kakampi mo.
At yan ang headlines noon, history ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita.